Hi mga beshi! Welcome to my uh, Facebook. So, eto po yung aking um, uh, uh, Facebook po. And uh, ito, naka eight thousand eight hundred followers na tayo. So, ayan. I'm so happy and proud dahil na-reach ko na po ang aking uh, in-stream ads. So, ito po siya. Papakita ko lang po sa inyo kung ano. Naku, pag ganyan kasi humihina, aayusin natin. Ginaganyan ko lang siya. Ayan, papakita ko sa inyo ang aking in-stream ads. Actually po, ikukwento ko lang sa inyo mga beshi na talaga namang nahirapan talaga ako sa pag ano ng aking in-stream ads. Ng pag ano-ano ko, ayan, nakasama na ako sa tools. So, ayan, stream ads, ayan, nakasama na ako. So, eligible na siya. Ayan, eligible na siya kasi naka-abot na ako sa ano, sa sixty thousand in-stream ads views. Yan, so, yun. Uh, actually, sa totoo lang mga besh, hindi ko talaga akalain na mag-viral yung isang video ko. At dun talaga ako nagkaroon ng in-stream ads na aprobahan. So, para maging isa na rin siya sa mga tools, stars and in-stream ads na yung tools ko. So, ang inaantay ko na lang yung ating ads on Reels. So, sana next time, pag meron ulit tayong magandang video na maibibigay sa inyo na contents. Uh, mag-aantay lang tayo ng another magandang opportunity kung tayo ay papalarin. O, ganun po. <laughs> So, yun. And then, sa, sa ano, ito yung sa Amplify Your Earnings as a Creator with Bonuses. Yan, yan. Yun pa yung dalawang hindi pa ako eligible pa ako. So, ito eligible na itong in-stream ads. So, yan, that's all mga beshi. So, ayan, nakita niyo naman po yung aking accounts. Ito po, ito po siya. So, ayan. Cheng Wek yung account ko. Tapos, ito yung aking, ayan, humihina na naman. <laughs> Humihina, isa na akong red. Pero kasi, so papakita ko sa inyo siguro. Ayusin muna natin. Kasi mahina talaga yung aking signal. So, ito na yung nag-hits ko. Siguro tingnan nyo na lang sa akin <clears throat> kung ano yung nag-hits, makikita nyo sa akin. Uh, uh, Reels. Nasa Reels siya eh, yung nag-hits ako. Kaya, um, dumami talaga yung aking views na nag one point four million. Yan, dahil dun sa isa kong viral na video na talaga nag-hits talaga. Kundi dahil dun siguro wala, wala pa rin. Kasi halos na umabot na kasi ako sa three nine yung aking reels. Tapos nabawasan siya ng nabawasan. Pero lagi naman akong nag, Nag-a-upload, nag-share ng mga videos na mga ganda naman ng content. Pero lalo siya na hanggang sa bumaba ng two six. Tapos biglang nung in-upload ko 'to isa kong video na talagang 'to, nag-hits talaga, nag-viral. So umabot siya ng one point four million. Tapos naging eight eight yung dating video ko na ang ano ko lang nun is six point six thousand five hundred na followers. Ngayon umabot na siya eight eight. So yun, thank you very much po talaga sa inyo sa mga nanonood, nagtangkilik po ng viral videos na yan. Nang dahil po doon, sa, at sa inyo rin ay nag, nag-in-stream ads ako. Pero ito, may problem lang nga ako dito kasi yun nga, ano, hindi ko pa alam ang gagawin ko kasi dito sa in-stream ads ko, ayan mga beshi, <clears throat> ano siya, meron akong, ah, you are no longer earning on some of your content because is, it isn't following our content monetization policies. Pag clinic ko naman, okay naman naman siya. Wala naman akong violation na ginawa. So, yun. Tapos, um, okay naman lahat. So, siguro, kasi may mga binura na rin, na rin ako dito na link sa YouTube. Yun siguro yung parang reason ba't siguro ako nagkaroon ng ganito. Yung parang hindi ako nag-follow sa content monetization policies. At nakita ko rin naman siya dun sa ano ko, <clears throat> dun sa, uh, eto po. Iga, bali igaganyan nyo lang para malaman yun po sa settings. Then, ah, profile recommendation. Dun yung malalaman kung, ah, recommended ba or kayo ba ay walang violation na nagawa. Mache-check dito yung review your profile health. So, yan. Wala naman siya. Kasi pag meron niya, may lilitaw. Meron niya lumitaw na isang link sa YouTube na shinare ko dito. At yun yung binura ko. Siguro kinabukasan malalaman ko kung mag-a-appear or hindi na natanggal na yung aking, ah, not following, um, monetization policy. So, ayan. It's dito wala na akong, wala na kayong maki-, wala na tayong makikitang violation ko. So, ayan. Wala. So, okay na siya. So, ganun po. Ito yung get help with technical issues, safety features, and more. Ito yung mga advice na gagawin mga ganyan-ganyan, diba? So, wala namang problema. Wala naman na makita. Kasi binura ko na rin lahat yun, may mga YouTube kasi akong link. So, binura ko na naman lahat yun. So, ito. I'm so happy kasi nga, ito nga, um, na ano na siya. Um, Na nagkaroon na ako ng in-stream ads. Sa totoo lang, hindi ko in-expect na magka, parang ginawa ko na lang hobbies. Pero dahil nga sa nangyari, dahil sa viral na aking view, video, ayun na din, nagkaganito siya, yung aking Facebook Reels na video. Umokay siya. So, nagkaroon ako ng in-stream ads. So, that's all, mga beshi. Thank you very much for watching me again. And, uh, as I'll see you tomorrow when in my new more, uh, videos that I'm gonna share and upload just for all of you and your content. Bye!